Dito sa free range area ng mga baboy sa Damuhan, meron na tayong bagong pakainan sa mga baboy na hindi na nila matatapon. Ito na, first time nilang kumain dito.
Yan, magandang araw po. Kakuha lang namin ng kangkong. Kinarga natin dito. Ngayon na may pakainin namin yung mga baboy na doon sa bagong kainan. Yung mga free range nating baboy. Kaya pupunta ako doon ngayon. Ayan, dito naman yung barako. Ayan o. So, papunta tayo doon sa may ranging area. Papakainin na ni mama yung baboy nung feeds naman. No, kasi binigyan na rin namin ng kangkong yung mga baboy. Eh, sa ngayon, kailangan din bigyan ng baboy ng tubig na may halong feeds naman yung binigay niya ngayon. Tara. Ayan, dito rin yung baka para linisin ng baka yung bagong daan namin. Ayan o. Yung baka, ito yung pinakamatandang baka namin na mayayat na rin. Ayan yung mga baboy. Dito sa loob yung free range ng mga baboy. May mga kambing naman. Doon. Ayan, bibigyan na sila dito. Unang pagbibigay ng feed sa kanila. Ito yung pakainan ng mga baboy. Ayun. Ayan, doon binubuhos.
Doon sa naunang video, pinakita natin sa inyo yung pagbuo namin nitong kainan ng mga baboy. Kasi nga, namomroblema kami noon dahil nga doon sila kumakain sa mga gulong, mga hinating gulong, kaya lang tinatapon nila maging yung ibang mga pakainan namin. Kaya ayun, gumawa kami nitong sementadong pakainan ng mga baboy. At ayan, nabuo na nga. At ito'y sinubukan natin. First natin pakainin sila. Kaya lang napapansin natin ngayon, nag-aagawan nga naman talaga sila. Kaya't maganda rin na madagdagan pa natin itong ganitong klaseng kainan ng mga baboy. Kasi nga doon sa mga nauna, uh, mas lalong nangayayat yung mga baboy namin kasi hindi sila masyadong nakakain. Dahil doon sa laging natatapon yung pagkain nila. So dito naman, ma-focus na natin ito sa pagpapakain lalo. So mas lalo itong bumalik naman ito sa dating pangangatawan nila. So yan yung aming uh, pamamaraan dito. So ito naman nating uh, pakainan sa kanila ay nilagay natin yung lagayan na pagkain sa labas kasi madalas pagkakalagay, inaagaw na nila yung timba na dala-dala. Tapos yun, hanggang sa natatapon din. So ngayon ito ating uh, ginawa na paraan, yung timba na lagay nasa labas, tapos nilagay namin ng tubo papasok dun sa mismong kainan ng mga baboy. Kung mapapansin natin yung mga baboy natin dito ay nagkukulay brown sila kasi yung spa nila dito ay mismong sa lupa na tubigan, so dun sila naliligo. Pero malinis naman yung tubig na yon, yun nga lang may kulay na brown yun dahil dun sa clay soil ang meron dito sa lugar na ito. At normal lamang din sa mga baboy na naka-free range na ayan, may mga putik-putik sa mga katawan nila dahil sila ay parang baboy ramo din ang kanilang pamumuhay dito. Ito rin yung isa sa obserbasyon natin dito, although yung mga baboy ay okay na okay sila sa kanilang paglalakbay dito sa loob dahil ngayon sa lawak ng kanilang ranging area, pero ganito talaga nagpuputik sila para bang mga bata na pinapakawalan natin, yung mga maliliit na bata Na pag-uwi sa bahay ay sobrang maputik na, lalo na kung malapit ay sa mga palayan, ay ang hilig talaga nila doon sa mga putikan. So ganun ang mga baboy na naka-free range, hindi tulad ng mga baboy na medyo may kaya, na nasa loob lamang ng pigiri, pinapaliguan lagi ng uh, tubig na galing sa gripo, so hindi mag-iiba yung kulay nila kasi nandun naman sila sa loob ng pigiri. Kaya dito sa farming, may kanya-kanya din tayong option dito. So sa amin na napili naming option ay itong ganitong pamamaraan na naka-free range sila, na parang buhay baboy ramo din sila dito. Nakakagalaw sila na maluwag, kung saan man nila gustong pumunta ay nakakapunta sila. At dito kahit na sobrang tandang mga inahin na, ay ayos na ayos pa rin yung buhay nila dito. No, so napapansin nga natin, meron tayong mga baboy na nakatali, may mga baboy na nasa loob ng pigiri, minsan nagpupumidlas pa, gustong-gustong makawala. So ayan dito, dinala na natin dito. So wala na dito gustong makawala kasi nga lawak naman ng kanilang ranging area, kay lawak na rin ng kanilang napupuntahan. Kasama rin sa mga naobserbahan natin dito sa mga magpaplano pa lang na uh, mag-alaga ng baboy sa ganitong paraan, naka free range yung alaga or na ganito nakalambat yung mga alagang baboy, no, kailangan din natin sila mabigyan ng pagkain palagi para hindi mangayayat. Kasi meron tayong naobserbahan, no, minsan medyo kinapos kami sa pagkain sa kanila, so meron dito mangilan-ngilan na nangayayat din. Pero kailangan nating balikan na naman na pakainin ng marami para na may bumalik din yung kanilang pangangatawan. Pero marami din dito pumayat nung pagkatapos manganak dahil ngay uh, may kasama na siya na kumukuha ng nutrient sa katawan niya, yung mga dumidede niya mga biik. No, marami dito ang mga sobrang payat nating inahin dito, sila yung mga bagong panganak. No, pero yan ay makakabawi din yan sila kasi nga ngayon uh, todo na rin tayo sa pagbibigay ng pagkain sa kanila para naman manumbalik yung pangangatawan at uh, kapag naawat na yung mga biik nila ay maglalandi naman silang muli. Although sa napakaraming mga magandang benepisyo sa ganitong pamamaraan tulad ng hindi mo na kailangan na linisin palagi, hindi tulad sa pigiri na kailangan mong linisin, at yung amoy naman hindi naiipon yung mga dumi nila kaya't hindi rin nag-aamoy na katulad sa pigiri. No, ganun din nagiging organic fertilizer doon sa mga halaman, mabilis kasing natutuyo yung mga dumi nila dito sa open space na ito. So yun yung napaganda na para lamang din sila mga kambing, mga tupa na nasa loob ng kulungan. At uh, usual kasi kinakain nila dito or talagang majority sa kinakain nila ay yung mga natural na mga pagkain, no, mga kangkong, kamote, gabi, kasaba, uh, itong mga damo, mga insekto at marami pang iba na available dyan sa loob ng ranging area nila. So kaya uh, kapareho lamang din halos yung mga pagdudumi nila dito. No, kung nag-alaga din ng kambing, mapapansin natin yung mga kambing natin nagdudumi kung saan, no, at yan na may agad natutuyo at hindi naman nag-aamoy. So ganun din dito mismo sa mga uh, space natin na ginagawa. Medyo malawak lang tong ranging area natin, nasa two point five hectares, kaya't napakalawak din ng kanilang nagagalaan dito. Marami silang nagagawa dito sa loob na talagang feel na feel din nila ang buhay, pagiging wild na mga baboy, para silang mga wild na baboy din dito. At marami ding mga prutas dito na nangalaglag lamang yung mga bunga kapag na-overripe na, pag hindi natin nakuha yung hinog. So yun naman ay kinakain nila, no, mga, mga balat ng mga prutas nakakain din nila. No, kung minsan naman kapag meron tayong pagkakataon na manguha ng mga Pwede pa nilang pandagdag pakain, halimbawa sa mga palengke, yung mga reject na prutas, reject na gulay, mga balat ng gulay, yung mga hasang ng mga isda, ay malaking tulong din yun sa mga alaga nating baboy sa loob ng ranging area. Minsan naman, bukod doon sa iba pang binibigay natin, andyan din yung mga katawan ng saging kapag merong nahinog na saging or merong magulang na saging na kinukuha na natin. So yung pinakakatawan nun, yun ay hinahati-hati natin at binibigay naman natin sa mga baboy. Yun ay binabalik-balikan naman nila bilang pangmerienda nila. Kaya talagang marami rin silang nakain kasi kahit na nandito sila sa loob ng ating ranging area. So ayun po no, yan yung mga napapansin natin, obserbahan din natin sa ganitong pamamaraan dito sa ating uh, pag-aalaga ng baboy, sa itong naka free range na mga baboy natin sa loob ng nilambat natin na two point five hectares. May pagkakataon din na nangayayat sila kapag uh, lalo'y kinakapos sa pagkain, kaya't kailangan talaga nakahanda na yung mga pampakain natin sa kanila. Magtanim tayo ng maraming pananim na kinakain ng mga alaga nating baboy. At may pagkakataon din na nagkukulay uh, brown sila, nagkukulay clay soil sila kasi nga naliligo rin sila doon sa mga uh, liguan nila na nasa lupa lang na may mga tubigan. Pero yung mga tubig naman dito, dahil nga may bukal dito, kaya napakalinis din ng liguan nila. Nagkukulay brown nga lang. So yan no, yan yung aming simpleng pamamaraan, yung mga obserbasyon natin dito na naishare din natin sa inyo para magkaroon kayo ng ideya at mapag-isipan yung maigi kung ano ba yung pamamaraan na nais nyong tunguhin sa pag-alaga ng mga baboy. So ayun, yun lamang po muna sa ngayon. Maraming maraming salamat po.